Good afternoon, everyone! Ayan po, welcome to my vlog. Kain po tayo. Ayan po, so ito po yung lunch namin today. Dahil po is tanghali na kami kaganina. Medyo late na rin yung kain namin. Kaya ang ginawa namin, kain muna kami. Nag-stop kami sa isang karinderya, tas kumain kami. Ayan, mga bebe ko. Ayan, so, mga ka-subscriber, ito na po ang ating lunch break today. Hopefully, makikita nyo lagi yung araw-araw naming pag-area at paghahanap ng subscriber, mga ka-subscriber. Ayan po. So guys, dito po tayo lagi sa amin. Follow nyo po ako for more info sa PLDT promo. Ayan. Guys, kain tayo. Subukan natin to. Maya-maya, may palibre to si Miss Alan ng soft drinks. Siya na naman yung bibili. Lagi to si Miss Alan nagpapalibre eh. Ayan po. So guys, alam nyo ba na habang kumakain kami, nagkikwentuhan din naman kami. Hindi po lahat ng oras at araw namin ay kailangan namin maging seryoso kakahanap ng magpapakabit at kahahanap ng sino mang mag-apply. So pag nag-lunch, ito yung time namin na nagkikwentuhan, nagchichikahan, at kung nakailan na kami sa aming mga production, ayan po. So kasama namin talaga yung technician. Kasi once na may nag-apply, pwede namin isama sa install agad. Ayun. So, sa mga gusto pong mag-apply, alam nyo na kung gusto nyo po talagang mag-apply at gusto makabitan agad, pagkasama mo kami pag nagla-live ako, i-search nyo na pong pangalan ko, hanapin nyo po ako at magpakabit na po kayo sa aming promo na 999. Araw-araw po kami nakasakay sa technician, araw-araw kami magkakabit at araw-araw kami naghahanap ng mapapakabitan. O, ayan na guys. O, sabi ko sa inyo, hindi ako nagkamali, di ba? Nagbibigay na ng soft drink si Miss Ala, Coca-Cola, ayan po. Yay, soft drinks na tayo, yay. Ayan, palibre yan lagi ni Miss Ala. Hindi po siya umiinom ng tubig kasi lagi po siyang may soft drinks, guys. Ayan po.
So, tawang-tawa dito si Miss Ala kasi nakatitig kasi kanina sa kanya yung camera. Sabi niya, oh, lagi daw siyang maganda. <laughs> Ayan po. So, thank you, thank you, thank you very much. Welcome, welcome, welcome to my vlog. Saka po guys, follow at like niyo po ang aking video everyday na nagsusubaybay sa akin para sa installation and activation at abangan niyo po lagi ang aming mga promo ni PLDT. Everyday may promo, everyday malakas at masaya po ang aming subscription sa PLDT. Sa mga nagko-comment po dyan, ayan po. So, sa kami po ay para lang po sa mga installation po at new application po ha. Hindi po kami para sa mga repair-repair. Ayan po. Guys, thank you, thank you very much. Sana po, subaybayan niyo po ang aming vlog everyday. Ang aming lakad araw-araw. Thank you, thank you.